Good morning uh, Saudi Arabia at uh, magandang uh, umaga naman po o hapon po dyan sa Pilipinas. And to all my subscriber po and uh, to all my uh, silent viewers and viewers, maraming salamat po sa suporta na binibigay po ninyo kay Raff Mix T V. At uh, for today's video po mga ka-viewers ay samahan niyo po muli ako ngayon. At uh, magluluto po tayo ng uh, simpleng ulam. Uh, meron po akong talong sa rep at uh, yun po ang ating pong uh, gagawing ulam. Kaya samahan niyo po ako sa kusina para po masimulan na po natin ang ating pong uh, lulutuing ulam for today. Ito na po mga ka-viewers ang ingredients na gagamitin ko. At uh, gagamit po ako ng uh, garlic, ng onion, ng uh, chili, ng bay leaves, at uh, ito po yung eggplant. Uh, siyempre po gagamit po tayo ng cooking oil, ng vinegar, ng soy sauce, at uh, gagamit po ako ng uh, oyster sauce po. Ito po ang gagawin po natin pang seasoning. At uh, gagamit po ako ng konting tubig. At gagamit din po ako ng uh, salt and ground black pepper. Magpainit tayo ng mantika mga viewers. Yan. Iprito muna natin talong mga ka-viewers. Baliktarin na natin mga ka-viewers. Okay na mga ka-viewers, atin na pong uh, iset aside. Yan.
Bawasan po natin ng konting mantika mga ka-viewers. Masyado marami. Konti. Magisa gisa na po natin yung pong uh, bawang. Lagyan na rin po natin yung sibuyas. Antayin lang po natin lumambot yung sibuyas mga ka-viewers. Yan, okay na mga ka-viewers. Lagyan na natin ng toyo mga ka-viewers. Lagyan po natin ng oyster sauce. Lagyan po natin yung pong bay leaves. At lagyan po natin siya ng konting tubig. Lagyan po natin ng ground black pepper mga ka-viewers. Haluin lang po natin. Lagyan po natin siya ng suka. Antayin lang po natin siyang kumulo mga ka-viewers. Tingnan na natin mga ka-viewers. Ito po mga ka-viewers ay optional lang po. Pwede po kayong uh, hindi maglagay ng asukal, pero maglalagay po ako ng konting asukal para po mabalance po natin yung pong uh, lasa ng uh, ating pong sauce. Tikman na natin mga ka-viewers kung ano po lasa. Lagyan po natin siya ng konting asin. Ilalagay ko na po mga ka-viewers yung ating pong pampaanghang. Hintayin lang po natin na ma-reduce ng konti yung pong uh, ating pong sauce. Okay na po mga ka-viewers, lagyan na po natin yung pong ating talong. Haluin lang po natin. Okay na po mga ka-viewers, luto na po ang aking pong ulamin po ngayon. At kung bago pa lang po na napadpad sa aking pong YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Patayin na po natin mga ka-viewers.
Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang aking pong ulamin po ngayon, ang ating pong spicy adobong talong. To all my subscribers and to all my viewers, maraming salamat po muli sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto ng ulam. God bless po. Kain po tayo.